Yo, what's up guys? Nagsipasok na dito yung mga barko. Kanina yan oh, pasok na yan. Dahil sa bagyo. Yan oh. Star Ferry. Pumasok na rin. Malalim ito dito mga ka-vloggers. Kahit barko nakapasok lang sa Sula. Bali hiwalay pala yung isla na yan oh, kabila. Pagdating doon sa loob, sa looban, malawak na yan. Bali, ang ano dyan sa loob, yung Bacacay. Sumunod yung Tabaco. Tabaco City. Malakas yata yung bagyo na yan kay nagsipagpasok na yung mga ano dito, barko. Dito yung mga katabi namin bangka oh. Malalaki. Mga pangulong yan. Yan yung Junior D. Ang may-ari na yan yung kapatid ni Boss Doming. Nandito na nakatira sa Legazpi. Si Bossing Dario. Yan yung ginawa sa Surigao del Sur. Sa Gitagon. Doon yung ginawa. Bago yung pangulong na yan. Malaki. At yan naman yung dating pamiwasan ni Bossing Randy. Yan o. Ginawa ng taksay dito sa Legazpi. Malaking pamiwasan niyan dati. Yan o. Karga din yan ng parang 180. Bloke. Napakataas ang bangka na yan. Ron Early. Ang pangalan na yan. Yan. Ngayon ay ano na siya. Pangulong na. Ginawa ng taksay. Tingnan nyo ang taas na mga ka-vloggers oh. Sobrang taas niyan.
Lima na yan. Oh. Ah, lima.
Panlimang ano na yan? Pumasok.
Lima na yung pumasok pa rin. Ayun, palima na yun.
Oh, ay, mayroon pa palang isa oh. Ano no? Pasok na.
Apat. Yung isa ko.
Ang apat.
Yung bato mo yung pangarga.
Ano lang pala dyan, anay? Malalim lang pala sa ano na yan, kalagitnaan. Kaya lang dumaan ng barko.
Masarap ito, Chong. Masarap ito lutuin.
Hirap na. Ito, luto natin.
Hindi ko nakita yung ibang pumasok kanina. Tulog ako doon sa una mga ka-vloggers at masama ang pakiramdam ko. Tinatrangkaso ako sa ano, ulan-ulan dito sa Legazpi. Nangarga kasi kami kahapon. Naulanan kami. Bali isang kargahan lang namin yung ano, 130 block eh. Isang truck lang. Hindi kagaya doon sa amin na dalawang balik ng ano, truck ni Busing. Dito malalaki ang truck. Laga ng saging. Diretso pa yan doon sa looban. Malawak na yan dyan sa loob. Hindi ko na mga ka-vloggers i-vlog yung ano yung pagbaba namin ng isda dito. At budigiro ako. Naroon kami sa ilalim ng budiga. Hindi masyado ano yung isda. Hindi masyado maklaro sa camera kay mausok sa ilalim ng ano budiga. Gawa sa ano yan, yelo. Walang kasingaw-singaw yung budiga namin. Pag binubuksan yan ay nag-uusok. Kaya ang camera malabo. Kaya hindi ko na dinala. Hindi ko naging vlog yung pagbaba ng isda. At nasa ilalim kami. Kami ang mga budigero. Pati yung pangangarga hindi ko na rin i-vlog. Yan, full starting na yan. Ay bali bato na lang palang kulang. Naroon ngayon si Kapitan sa city, sa Legazpi. At naggrocery na yon. Para pagliwas ng bagyo, lalabas na kami dito. Dadaan kami dyan sa kuhanan ng bato. Kuha kami ng bato. Para diretso laot na naman. Dito na naman siguro ang balik namin pag mahal ang isda. At doon sa amin hindi nagmamahal. Maganda dito at kahit maliliit yung pirit, mahal. Maabot ng 140 ang kilo. Doon sa amin yung pirit na yan ay halos hindi yan bilihin. At doon ang ano talaga ng mga pangulong napakadami. Ayan na yung panlima na daw yan, sabi ni Parin Sadam. Yung barko na yan. Mga piribot. Madami ditong piribot sa ano, Bicol. Biyahe yan sa mga isla-isla. Mga biyahe papuntang ano yan, Virac, Tabaco City. Yan ang mga ano na yan. <coughs> Shout out sa ating mga viewers dito sa Legazpi. Sa buong Kabikulan, shout out. Yan ang mga nagpasok kanina. Oh. Yun. Hanggang dito na ang video natin mga ka-vloggers. Maraming salamat sa inyong panonood at pakishare na rin ang video na to.